Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi Ja-Ja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte para makabayad ng mga pagkakautang. Kung kayo ba ay may mga utang at gusto nyong mabayaran ang mga ito, at kung naghahanap kayo ng pera, kung paano kayo makakabayad, mainam na gumawa ng mga pampaswerte o mga ritual kung paano makakabayad ng mga pagkakautang para mas lalo kayong matulungan na makapag-isip at makapaghanap ng solusyon sa problema sa pagkakautang. At kung kayo ay panatiko sa mga ganitong pamamaraan ng pampaswerte o mga ritual kung paano makakabayad ng mga pagkakautang, pasok lamang kayo sa videong ito. At kung hindi naman, humanap lamang kayo ng video na gusto nyo. Napakadali lamang ng pamamaraan na ito. Kung meron na kayong mga sangkap, ay huwag na kayong magpatumpik-tumpik pa na subukan at gawin ang pamamaraan na ito kung nais ninyo na makabayad ng mga pagkakautang. Masaya sa pakiramdam kung wala na tayong mga utang na iniisip, pero kapag mayroong mga pagkakautang tayo na inaalala, aligaga tayo, halos hindi na makatulog, kung saan ba makakapag-diskarte, kung saan kukuha ng pambayad sa utang, sa mga due date. Kaya mainam na gawin o sundin ang mga pampaswerte o ritual na ito para makabayad ng mga pagkakautang. Mangangailangan lamang tayo dito ng buong sibuyas. Ang sibuyas ay meron din itong kapangyarihan na magtanggal ng mga negative energies, ng magtaboy ng mga negative elements, at nag-a-attract din ito ng swerte at abundance sa ating buhay. Hahatiin lamang ang sibuyas sa dalawa. Mangangailangan din tayo dito ng papel at isusulat sa papel ang amount ng utang mo, kung magkano yung utang na kailangang bayaran. At saka mo to kuskusin muna sa iyong dalawang palad ang papel. At saka mo to ibabalot, ilalagay sa gitna ng sibuyas. At saka mo ito babalutin ng green na ribbon o green na panali. At ilalagay ngayon ito sa loob ng inyong kubeta o toilet. Hayaan lamang doon. Ilalagay sa kubeta dahil ang kubeta ay konektado din ito sa kaperahan. Kaya doon ilalagay ang sibuyas. Gawin lamang ang pampaswerteng ito na mayroong 100% na paniniwala, maging positibo, alisin ang mga galit, ang mga sama ng loob, at mga negatibo mong iniisip, at paniwalaan mo ang mga pampaswerte na iyong ginagawa. Kung kayo ay naniniwala sa mga ganitong pamamaraan, ay huwag na kayong magpatumpik-tumpik pa na subukan ang ganitong pamamaraan o ritual ng Pampaswerte para makabayad ng mga pagkakautang at mag-attract din kayo ng maraming pera, mag-attract ng mga positive energies, ng mga new opportunities para makabayad ng mga pagkakautang. At syempre, ang mga ganitong pamamaraan ay magiging gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte at pagtatrabaho at lalong-lalo na ang manalangin sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad at yumaman sa ating buhay. At kung nagustuhan ang video ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.